So for today's video no is maghahasa ako ng gunting. Kasi mahabol na yung gunting ko ba. Kasi nasira ito eh, ginunting ng anak ko. Ewan ko ano ginunting ng anak ko. At nagkaganito. Yan o, mapapansin nyo yan o. Yan sa, sa gitna. Yan o, yan. Need kong habulin yan para bumalik sa dating talas ang gunting ko. Parang ginunting man ito ng wire ba? Or something na metal ba? Kaya nagkaganito. Kahit hindi nyo tinatanong no kung paano ako maghasa ng gunting, eh, isi-share ko sa inyo. Wala lang, wala lang akong maisip na i-content ngayong araw. Kaya ito naisipan ko. Nagba-vlog kasi ako eh. Kaya i-share nyo ha, para makatulong naman sa iba. So ito nga pala yung mga ingredients na ginagamit ko sa paghasa ng gunting. eight hundred na liha at syempre itong gunting. Ano ba naman ang hahasahin ko kung walang gunting? At syempre is yan, makikita nyo yung salamin. Yan o, salamin. Salamin. Tapos ipatong nyo lang yung uh, eight hundred na liha or iniliha dyan para plain yung surface na paglalapatan nyo ng inyong paghahasa. So ito nga pala yung before. Ayan, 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 ayan. Oh, hindi, hindi talaga, hindi talaga makaputol. Ayan, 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 ayan. Okay, tara na, start na tayo. So ilapat nyo lang yung liha dyan sa salamin, ayan, para maging flat yung surface ng inyong paglalapatan ng inyong paghahasa. Pagkatapos naman mga share, mga idol, is i-slant nyo yung gunting, ayan, and then move forward, forward, forward. One direction lang ha, isang direction lang, forward lang ang movement. Huwag yung atras abante kasi instead na tatalas yung gunting nyo is mas lalong pupurol yan. By the way, ito is ang aking idea. Ewan ko na lang sa iba kung anong idea nila. Bahala na kayo. Try nyo na lang. Basta sa akin, effective ito. Basta forward lang ha. Abante, abante ba? Abante. Huwag nyong iatras abante kasi mas lalong pupurol yung gunting ninyo. Ah, by the way, nakalimutan ko. eight hundred nga pala yung ginamit ko na liha kasi nga mayroon akong hinahabol na yung tinatawag sa Bisaya na pangag or bungi kung sa Tagalog. Pero kung yung gunting mo, if ever na maghahasa ka tapos walang bungi, walang pangag, is mas mag, mas maigi. Yatis, nabubulol na ako. one thousand yung recommended ko na gagamitin yung liha. Nang sa ganun is hindi naman madaling mapudpud yung gunting nyo sa kakahasa. Okay? Basta ganito lang talaga ha. Abante, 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 forward, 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 abante. Ganyan lang, paulit-ulit. And then mabibigla na lang kayo at ganito na ang mangyayari sa gunting ninyo. Yan o, pak, pak. O, di ba? Kanina halos hindi makaputol ngayon. O, tignan nyo, sandali ko pa lang yung ginawa, pero ayan na, effective na. Ewan ko na lang kung tuloy-tuloy ko pa itong gagawin. Okay, bye-bye na. Sana may natutunan kayo.